Mula sa Far East Broadcasting Company Philippines, narito ang isang programang tatalakas sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Chevo Banzuelo. Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid Ito po ang programang Kamalayan Ang atin programang Kamalayan ay napapakinggan sa FEBC Radio TV Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV Gayun din po sa channel 185 sa GCTV Yan po ay tuwing linggo alas 7 hanggang alas 7.30 ng umaga. Patuloy po tayong nagpapasalamat sa lahat po ng ating mga program partners, mga radio stations sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, mula Luzon, Visayas at Mindanao, at syempre yung mga online platforms na kung saan yung mga taga-Pilipinas at mga taga-iba't ibang bahagi ng mundo ay ating nakakasama sa ating mga pag-aaral. Maraming maraming salamat po. Sa pagkakataon pong ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa panalangin. Alam niyo po, alam nating lahat na importante ang panalangin. Subalit sa maraming pagkakataon ay hindi natin lubos na nauunawaan ano nga ba ang panalangin at para saan ba ito. Kaya ko po nasabi yan mga kapatid dahil may mga pagkakataon na sasabi nating mahalaga ang panalangin pero hindi natin ito ginagawa sinasabi nating importante ang panalangin, subalit ito ay nagiging mahalaga lang sa atin sa ilang mga pagkakataon. Halimbawa ho, pag desperado tayo, pag problemado, pag tingin natin hindi natin kaya ang isang sitwasyon, para bang doon lamang sa mga pagkakataong ito, nakikita ang pagpapahalaga natin sa panalangin. Nakakalungkot pero may katotohanan, di ba? Kaya nga, importante sa puntong ito na ating aralin, unawain ang tungkol po sa panalangin upang sa ganoon ay uh, maibigay natin sa Diyos ang uh, tamang uri ng panalangin na tayo po ay lumago din sa ating panalangin. Ngayon, tingnan po natin. Marami daw pong iba't ibang mga rason kung bakit ang tao ay nananalangin. At gusto nating tingnan ang ilan sa mga masasabi natin kada alas ang ginagawa. Subalit, hindi tamang kaisipan pagdating sa panalangin. Ano po? Una, yung uh, kaisipan po na ang panalangin is basically bargaining with God. Yung bang nakikipagtawaran ka sa Diyos para ipilit yung gusto mo. Alam mo, nakakatakot ito ah. Dahil kung ating pong aalalahanin eh, na tayo po ay may kahinaan, limitado ang ating kaalaman, kakayahan, at... Uh, kinikilala natin na ang Diyos ay mas nakahihigit kaysa sa atin. Aba, eh bakit ba tayo makikipagpilitan sa Diyos na yung gusto nating mangyari ang siyang dapat mangyari? Na para bang, uh, Lord, sana po itong kahilingan ko, itong maganap. Alam nyo, dalawang bagay at least ang nakapaloob sa kaisipan yun. na Una, mataas ang tingin natin sa sarili natin dahil pinipilit natin yung gusto natin. Pangalawa, marahil po ay naa-underestimate o mababa ang tingin natin sa karunungan ng Diyos. Dahil kung tama ang pagtingin natin sa Panginoon at tama po ang pagtingin natin sa panalangin, then magiging wasto ang ating panalangin sa Panginoon. So we are not bargaining with God. In fact, uh, nakakatakot isipin kung ang Panginoon, every time na tayo po ay mag-bargain, kung ano yung gusto natin, kalooban natin, ayun na lang ang kanyang papahintulutan. Abay, ano pa ho na siya ang ating Diyos at tayo po ang nananalangin sa Kanya, di po ba? Sa ating panalangin kasi ay kinikilala natin na mas nakahihigit ang Panginoon kisa sa atin. Ang sabi nga sa Isaiah 55, di po ba? His ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. Ibig sabihin yan mga kapatid, sa maraming pagkakataon po sa ating karanasan, Akala natin mainam na yung ating kahilingan. Akala natin yun na lang ang bukod-tanging paraan. Yun na lamang ang bukod-tanging panahon. Yun na lamang ang bukod-tanging tamang sagot sa mga kahilingan. Only to realize later on na ang Panginoon po ay nakahihigit kaysa sa atin. His ways are higher than our ways. Ang ibig sabihin, meron siyang mga pamamaraan, pagkilos na marahil sa atin. Hopeless na tayo. Tingin natin. Wala na ito, Lord. Game over na ito. Hopeless na ito. Pero ang Panginoon, may sariling paraan, ano? His thoughts are higher than our thoughts. Na ang ibig sabihin din po nito, mga kapatid, na yung hindi kayang abutin ng ating pangunawa, e eh, talaga namang nandoon po ang karunungan ng ating Panginoon. Naalala ko ang paborito ko hong uh, quotation on prayer. No? Sabi ron, Keep on praying knowing that God's answers are always wiser than our prayers. Patuloy po tayong manalangin yamang alam natin na ang kanyang katubunan ay higit na mas mainam kaysa sa ating kahilingan. Napakaganda no? Yung kanyang sagot palaging mas mainam. It may not be what we want, but it is always the best. Kaya nga sa ating panalangin, instead of telling God what to do, when to do it, how to do it, ang kailangan nating makita po ay Paano tayo magpapailalim sa kanyang kalooban? Alam mo, malungkot rin paminsan, ano? Meron po tayong mga ginagawang uh, uh, answered prayer list. Kayo po ba'y gumagawa niyan? Hindi naman po sa mali o masama ito. Ito lang pag-isipan niyo, ha? Kadalasan po, ang kinoconsider nating answered prayer ay yung hiniling natin Sang-ayon sa gusto natin at yun ang sinagot sang-ayon sa gusto natin. In other words, kung anong kahilingan, yun mismo ang katugunan na para bang kung ang, ang sagot ng Panginoon ay hindi umayon sa kahilingan natin, kaparaanan natin at kapanahon natin. Para bang hindi ba answered prayer yon? Ah, uh, maganda pag isipan, di ba? Kasi paminsan nga naman ang nililista lang natin as answered prayer yung nangyayari sang ayon sa gusto natin. Eh sabi nga ng author na si Warren Wiersbe, merong apat na pwedeng sagot ang Panginoon, no? Maganda yung kanyang sinabi kasi may rhyme, madaling tandaan, no? Sabi niya, if the request is wrong, the timing is wrong and you lack maturity, the answer is no. So sasabihin ng Panginoon, hindi, hindi eh, ko ibibigay. Uh, if the request is right, but the timing is not right, the answer is slow, dahan-dahan. Oh, Teka lang, marahil tama yung hinihiling mo pero wala sa tamang panahon, so slow. tandaan, oh, di ba? No, slow. Yung pangatlo po, if the request is right, the timing is right, but you lack maturity. ulang tayo sa maturity na i-handle yung hinihiling natin. Then the answer would be, grow. So ibig sabihin, kailangan mo pang lumago bago ko ibigay yan. Hindi ba kahit naman sa mga anak, kung kayo po merong anak at may kahilingan sila, alam naman natin na may mga bagay na hindi natin pwedeng basta ibigay if they lack the maturity. Kailangan po nasa tamang maturity sila para hindi ikapahamak ang kanilang kahilingan sa halip makabuti ito. In fact, if you remember, yung verse na palagi nating binabanggit dito sa Proverbs 37 to 9. Kawikaan, kabanata 30, ang talata po ay 7 hanggang siyam. Ang sabi ron, Lord, give me two things before I die. Sabi niya, first, help me not to tell a lie. Okay, yan yung una. Second, give me neither poverty nor riches. Huwag mo pong pahirapin, huwag mo rin akong payamanin, kakaiba no, give me just enough to satisfy my needs. And then he explained, uh, because if I become rich, I may forget the Lord and say, who is the Lord? If I become poor, I may steal and thus cause shame to God's holy name. So, walang kinalaman po ito sa uh, masama ang kayamanan, hindi po. Ang tinutukoy dito, ang bawat isa ay merong kapasidad Pagka yung kapasidad natin ay wala sa tamang level, yung kayamanan, pwede tayong sirain ito. Totoo yan. Ang dami hong tao nasisira, hindi po dahil sa kahirapan, kundi dahil sa kasaganaan. Yung pang hindi na mawari kung paano i-manage yung kayamanan. Nakakalungkot, di ba? Kung kailan sumagana, kailan umasenso, at saka pa, nasira ang buhay. Eh sabi nga eh, ang uh, pera daw po, it's a great magnifier. No? Ano bang ibig sabihin nun? Hindi ba pag ikaw ay may kahinaan, halimbawa, ah uh, ang, ang problema mo ay mahilig kang magsugal, ay pag wala kang maitaya, hindi ka magsusugal. Pero pagka ikaw ay may ganung kahinaan at bigla kang nagkapera, nako. Uh, mamaya ang nasa isip mo kagad, ang pera'ng binigay para sa ikakaayos ng buhay, magagamit ngayon para sa bagay na hindi ka lugod-lugod sa ating Panginoon, di po ba? So, in other words, uh, yung kakayahan, importante yun eh. Kaya nga, importante sa Panginoon na hindi lang basta ibigay sa atin yung ating hinihiling, kundi tingnan kung tayo ba ay matured enough to handle the blessings that He provides. Kaya po, yung grow is very important. Ano po? So, if the request is right, tama naman po yung timing, it's not an issue, pero kulang tayo sa maturity, God will say, grow. So, no, slow, grow, and then of course, obviously, yung pag-apat is go. ah uh, the timing is right, the request is right, you are at the right level of maturity, then God says, go. Ngayon, ang katanungan po ito, alin doon ang sagot sa panalangin na pinakamainam? Alin ba yung masasabi nating answered prayer? Kagaya ho ng aking sinabi kanina, kadalasan po ang tinuturing nating answered prayer ay yun lamang sinagot ayon sa gusto natin. Di ba? So, in other words, sa apat na sagot na yon, e eh baka yung, yung answered prayer lang na tinuturing natin ay yung uh, go. Kasi yes yun, eh, positive. Pero ang reality po, hindi ba't sagot din naman yung no, yung slow, yung grow? Yung nga lang, hindi yung, yung sagot na gusto natin. Pero yun yung sagot na binigay ng Panginoon at yun ang pinakamainam dahil yun nga ang kasagutan ayon sa ating uh, pangangailangan at pinakamainam sa pagkakataong iyon. Imagine kung sasagutin ka ng go pero you lack maturity. So, paminsan po, kailangan i-rethink natin, eh, no? ano ba yung answered prayer? Ako naniniwala, lahat naman ng panalangin natin sinasagot. Hindi nga lang sang ayon sa gusto natin. Pero yung sagot, laging pinakamainam sa ayon sa perspective ng ating Panginoon. So, we should not bargain with God na para bang ipipilit natin yung gusto natin, lalo na kung alam natin hindi naman niya kalooban. Sabihin niyo, eh, ba't ka naman hihiling ng hindi niya kalooban? Maniwala ho kayo, maraming mananampalataya ang nananalangin ng mga bagay na alam naman nilang hindi kalooban ng ating Panginoon. Pangalawa, prayer is not making demands of God para bang uutusan natin ng Panginoon. Uh, sabi nga nung isang uh, narinig ko, ginagawa nating genie ang Panginoon. Alam niyo ba yung genie? Di ho ba dun sa istorya na ni Aladdin? Yung uh, kakaskasin po yung lampara tapos may lalabas na genie. Tapos kung ano yung kahilingan mo, ibibigay sa iyo, eh pamisan ko, parang gano'n ang prato natin sa Diyos eh. Na nandyan siya para lahat ng gusto natin, hiling natin, ibibigay, you no? Know? Kaya paminsan-tunoy, may mga taong nagsasabi, ang bait-bait ni Lord sa akin. Yan. Sa iba ho ba hindi? Uh, kasi ang sinasabi nila, ang premise nila, kaya mabait sa kanila, dahil kung ano hiling nila, binibigay, eh hindi ho ba kabaitan yung makakasama sa iyo, hindi ibibigay sa iyo, kahit hinihiling mo. Now, for example, Halimbawa po, ano, yung aking anak, no, yung bunso, ang, ang anak po namin na bunso ay 6 years old. Halimbawa po ay uh, sabihin sabi niya, Daddy, uh, bilan mo ko ng kutsilyo. Okay, kutsilyo. Eh, hindi siya gumagamit ng mga ganyan kahit din sa bahay dahil delikado, hindi niya kayang i-manage siya sa ngayon. Ngayon, uh, pag sinabi ba namin sa kanyang hindi, hindi pwede, huwag, yan ho ba ay hindi pagpapakita ng pagmamahal? Hindi ba namin siya mahal pag tinanggihan namin ang kahilingang hindi tama? Di ho ba? So, ibig sabihin, there are times na when God says no, it is still an indication of His love for you. Mahal ka pa rin ng Panginoon. Yun nga lang, yung hinihiling mo, alam ng Panginoon, hindi makakabuti sa iyo. So, pag binigay niya yun, baka yung pa nga ang sign na, na magquestion mag-question ka pa kung mahal, mo, mahal ka ng Panginoon. Pero, na hindi niya i-allow ang isang bagay na alam niyang eventually, or maybe pagtanggap mo ay eh, kasasama mo, then hindi pagkakaloob ng ating Panginoon. So don't ever say na paborito kayo ng Panginoon, ah, lahat ng panalangin nyo hinihiling. Baka naman nagkataon lang na yung kahilingan nyo po ay nag-align sa gusto niya. So yun, nasasagot sa ayon sa kahilingan. Pero hindi po tamang sabihin na yun lamang mga panalangin sinasagot sang ayon sa ating kahilingan ang pagpapakita ng pag-ibig. Dahil ang totoo, kahit hindi po sinasagot sang ayon sa ating gusto, it may still and it is still an expression of God's love for us. So we don't make demands of God. Uh, pangatlo po, prayer is not only asking God for things. Eto, paminsan mo kasi, para bang ang trato sa panalangin ay puro kahilingan. Ano? Uh, maganda ho yung pattern, ano? Although, hindi naman ito yung ano uh, masasabi nating hinango sa verse na pattern? But it's a good pattern, yung ACTIS. Ano ba 'yon? Adoration, confession, thanksgiving, intercession, supplication. Adoration, pagpupuri sa Diyos, confession, paghingi ng tawad sa Diyos, thanksgiving, pagpapasalamat, intercession is praying for other people and then supplication asking God for our needs. Tayo pong mga tao, from time to time, may mga experience tayo na kung saan yung mga hindi natin madalas nakikita, yung talagang sobrang bihira, pag biglang sumulpot, para bang may hinala na tayo, nako, may kailangan to. Kaya eh, misa kakatampuhan pa, di ba? Kau naman, lumalapit ka lang o nagpaparamdam ka lang kapag merong pangangailangan, di ba? Nasasabi paminsan yan eh. Eh paminsan, totoo rin naman, di ba? So para bang iniisip natin, ito, pagto, biglang sumulpot, may pangangailangan to. Ako misa, iniisip ko, ano ba sa kaugnayan natin sa Diyos? Kung ang panalangin po natin, eh puro paghiling. Baka pumipikit pa lang tayo, sinasabi na ni Lord, ay hihingi na naman to. Okay? Kasi baka naman yung prayer natin, prayerful ka nga, pero yung prayer mo, puro hingi. Kahit po mahaba yung panalangin mo, eh hindi ko pwedeng sabihin na totoong prayerful tayo, kung yun nagpahaba naman sa sa ating panalangin ay puro kahilingan na walang discernment kung ito ba ayon sa kalooban ng Diyos o hindi. Para bang the more entries, the more chances of winning ang approach sa prayer. Hindi po dapat ganon. Ang panalangin po napakaraming bagay. In fact, if you try to analyze yung pattern, adoration, pinupuri mo ang Panginoon for who He is. This reminds us na paminsan po hindi ka pa nga humihiling, naliliit na yung kahilingan mo. Bakit? Because when you remember who God is, what He has done, yung character po niya, hindi ho pa parang nandun tayo sa punto na mapapaisip tayo na yung kahilingan natin ay maliit na bagay kumpara sa isang dakilang Diyos. Sabi nga ng isang author, mas maliit ang tingin mo sa Panginoon eh mas malaki ang tingin mo sa problema. Pero pag nakita mo ang kalakihan, kadakilaan, ng ating Diyos, naliliit yung ating mga problema. Totoo yun. Kaya po napakahalaga para sa atin that we evaluate. Ano ba talaga ang relationship natin sa Panginoon? We evaluate and we check. Tama ba yung puso natin? Ito ho ba ay talagang uh, nagpupuri sa ating Panginoon? Kinikilala siya for who He is and only for what He does for us. Pangalawa, confession. Baka naman kaya hindi po sinasagot yung panalangin natin dahil may kasalanan tayong hindi natin pinagsisisihan. It serves as a hindrance to our prayer, di ho ba? Sa Isaiah 59, sinasabi yan, hindi naman binian Diyos, hindi maiksi ang kanyang kamay para sagutin ang ating panalangin, pero kadalasan po meron tayong mga kasalanan na siyang dahilan kung bakit ang kahilingan po ay hindi natutugunan. Kaya importante rin that we learn to evaluate. No? Ano ba talaga ang issue? Baka mamaya... Meron tayong kasalanang tinatago. Thanksgiving is also important. Bakit? It reminds us na hindi naman to yung first time na lumapit ka sa Diyos. Ang daming biyaya sa iyong buhay. Parang ganito, ano? Ang tao daw na hindi mapanalanginin, eh. parang yung taong merong masakit na ng ngipin. O paano naging ilustrasyon? Ganito ho. Oh. Di ko ba pagka masakit ang isang ngipin? Isa lang. Misan, hindi mo na maisip yung ibang ipagpapasalamat mo eh. Kadalasan po, sasabihin mo, Aray, ang sakit ng ngipin ko. Isang ngipin lang yung masakit, pero hindi mo makuhang magsabi na, Lord, salamat po dahil yung iba pang ngipin, hindi masakit. Ang naiisip mo lang, yung pain nung isa. So, we get fixated on the problem. Ganyan po ang realidad niyan. Kaya kung oobserbahan nyo, mga kapatid, kadalasan po, uh, pag ang prayer lang natin, puro kahilingan, at hindi tayo marunong magpuri, humingi ng tawad, magpasalamat, nakakalimutan natin na ang dami-daming dapat ipagpasalamat. At pag naalala mo ito, you realize, Lord, nakakahiya itong kahilingan ko. Di ba? So, thanksgiving. And then intercession, you not only pray for yourself, but you also have to pray for other people. At saka yung supplication. So, ibig sabihin, hindi naman tayo pinipigil lang lumapit. Sinabi nga ng Panginoon, ilapit sa kanya mga kahilingan eh. Pero ang sabi rin sa Matthew 6, di po ba? Your heavenly Father already knows all your needs. So, ibig sabihin we don't pray to inform God. Alam na ng Panginoon 'yang yung ating panalangin is more of changing ourselves. Sabi nga ng Lord's Prayer, "Thy will be done on earth as it is in heaven." So, we submit to God. We submit to his wisdom instead of telling God what to do. Ito pa. Yung iba naman, nahihiyang manalangin kasi ang feeling nila, baka naiistorbo ko ang Diyos, marami siyang ginagawa. Alam niyo po, uh, yung kamatayan ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, ang sabi sa Hebreo, gives us the access. In fact, yung invitation, eh, no? lumapit tayo sa kanyang mahabaging trono at do'y matatagpuan natin ang kanyang biyaya. So napakaganda nun, ano? yung pang eto tayo, makasalanan, Napatawad through Jesus Christ, now we have access to God. We can come to God and pray to Him. O ano pa, isa pang maling kaisipan sa panalangin is that we are trying to control the Lord. Minamanipula natin ang Panginoon. Uh, ulitin ko po, always remind yourself that His ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. So, wala tayo dapat sa lugar na magsasabing tayo ang didikta sa Panginoon. Di ba? Minsan ang tao, gano'n eh. Kung mahal mo ako, Panginoon, patunayan mo. Kung talagang iniibig mo kami. Bakit lalagay natin ang Diyos sa ganung kalagayan? Samantalang ang sabi ng Bible sa atin, Romans chapter 5, verse 6, verse 8, verse 10, nung tayo makasalanan pa, binigay si Jesus para sa atin. Ano pa bang patutunayan ng Diyos? Yun ang patunay ng kanyang pagmamahal. So, hindi po dapat yung case to case basis kailangan kung mahal mo ko gawin mo ito kung mahal mo ko patunayan mo ito na para bang halos lahat na lang ng pangyayari kailangan may patutunayan ng Diyos sa atin and that's a wrong approach and then panghuli another uh, misconception about prayer uh, ginagamit po ito actually ito maling practice sa panalangin ginagamit ito para iyabang yung spirituality di ba kaya minsan, pag manalangin sa personal, hindi naman ganon. Pero pag nanalangin sa publiko, kakaiba. Bakit? E kasi basically, ang nangyari sa prayer, it's intended more to please people, to sound good, rather than to praise the Lord, rather than to communicate with God. Yung payak na panalangin ay hindi po dapat ikahiya kung yan ang paraan natin ng paglapit sa Diyos. Pero yung mapagpanggap na panalangin, na ang hangarin po ay Mapuri ng tao sa kagandahan ng ating prayer, sa kagalingan ng ating mga salita, then maybe we have to evaluate our hearts. Yun ba talaga ang purpose ng prayer? Hindi natin sinasabi na walang puwang ang maayos na panalangin. Meron po, syempre. Kaya lang, kung ito na may pagpapanggap, hindi makatotohanan, then we have to rethink this. Evaluate natin ang ating sarili. So I hope ito pong pag-aaral na ito ay nagbigay linaw sa ilang bagay tungkol sa panalangin at nawa po itong ating pag-aaral ay naging pagpapala sa bawat isa. Muli ito po ang programang kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng gusto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat. Iyong napakinggan ang kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan at dzas.febc.ph.